Bandang Coldplay, magreretiro na sa oras na ilabas ang kanilang twelfth album. Ibinunyag ng Coldplay, Coldplay frontman na si Chris Martin ang plano ng banda na magretiro matapos ilabas ang kanilang ika twelfth album. Ayon kay Martin, "We are only going to do twelve proper albums and that's real." Ipinaliwanag niya na ang desisyon nito ay inspirasyon mula sa kanilang mga idolo tulad ng The Beatles at Bob Marley. "There's only seven Harry Potters. There's only twelve and a half Beatles albums. There's only the same for Bob Marley. So all of our heroes," ani ni Martin. Dagdag pa niya, nais niyang bigyan ng pagkakataon ng kanyang mga bandmates na maglaan ng oras para sa kanilang personal na buhay. Ang Coldplay ay nakatakdang maglabas ang, kanal, ang kanilang ikasampo na studio album na Moon Music sa October four. Kaya't dalawa na lamang ang natitirang album bago sila tuluyang magpaalam sa paggawa ng musika.